Ang sanggol na gorilla ay tinatangay ng rumaragasang maputik na ilog. Halos 6 na buwang gulang pa lamang, pilit nitong nilalabanan ang puwersang mas malakas kaysa sa kanya. Ang bagyong dumating ng walang babala ay nagdulot ng pagbaha sa kagubatan, ginawang isang mabagsik at umaatungal na puwersa ng kalikasan ang dating tahimik na sapa. Ang tubig ay mabangis at walang awa. Winawasak ang gubat sa di mapipigilang lakas. Basang-basa at mabigat na ang itim na balahibo ng sanggol na gorilla. Ang nanginginig nitong mga kamay ay mahigpit na kumakapit sa isang makinis at bilog na bato habang paulit-ulit na tinatamaan ng agos. Bawat hampas ng alon ay unti-unting nagpapahina sa kanyang kapit. Ang maliliit nitong daliri na likas na nakakapit sa mainit na balahibo ng ina ay dumausdos ng walang magawa sa madulas na bato. Isa iyong larawan ng takot at kawalang magawa. Ang malalaking, takot na takot na mata nito ay lumilipat mula sa mabangis na buhawi ng tubig patungo sa malayong kaligtasan sa pampang. Sa gilid ng ilog, nakamasid ang grupo ng mga gorilla sa labis na sindak. Ang dati malalakas at desperadong sigaw ay naging malulungkot at umaalingawngaw na mga ungol ng dalamhati. Paulit-ulit na iniabot ng ina ang kanyang kamay, ngunit pinipigilan siya ng iba pang mga babaeng gorilla na batid ang panganib. Malapit sa kanila, ang dambuhalang pinuno nilang silverback na higit 400 libra ang bigat ay galit na galit na pinapalo ang kanyang dibdib. Umuugong ang mga dahon sa lakas ng kanyang hampas, ngunit kahit ang kanyang lakas ay walang laban sa walang awang agos ng ilog. Ang hangin mismo ay parang nababalot ng takot, waring isang nakakasakal na ulap na bumabalot sa gubat. Maging ang dating masiglang huni ng mga ibon at kuliglig ay natahimik, parang ang buong kagubatan ay huminto sa paghinga. Walang nilalang ang makakayanang labanan ng ganong baha, ngunit wala rin silang magawa. At nang akala ng lahat ay tuluyan nang nawala ang pag-asa, dalawang hindi inaasahang saksi sa kabilang pampang ang magbabago ng lahat. Ang lalaki ay si Nathan, isang manlalakbay na kabisado na ang kagubatang ito gaya ng sarili niyang tahanan. 20 taon ng paglalakad sa mga landas na ito ang nagturo sa kanya ng bawat ritmo, bawat panganib, bawat lihim ng gubat. Sa tabi niya ay ang tapat niyang kasama, isang golden retriever na si Ranger na 7 taon nang hindi siya iniiwan. Nakatayo silang dalawa. Tulala, Nakatitig sa nakalulunos na tagpo sa kanilang harapan. Ang magaspang na mga kamay ni Nathan ay nagsasarat bumubukas. Ang kanyang isipan ay nagmamadaling humanap ng paraan upang tumulong. Sumigaw siya sa sanggol na gorilla, ang kanyang mga salita, kalahating Ingles, kalahating putol-putol na Swahili, ay nilamon ng ugong ng baha. "Kumapit ka, huwag kang bibitaw," sigaw niya, ngunit tinabunan ng unos ang kanyang tinig. Sa pagkadesperado, pinigtal ni Nathan ang isang mahabang sanga ng akasya na puno ng tinik at inabot ito sa tubig. Hindi alintana ang mga sugat na tinamo sa kamay, ngunit agad itong tinangay ng ilog, halos siya pa ang madamay. Dumausdos ang kanyang mga bota sa putik habang pilit niyang ini-stabilize ang katawan. At saka may pagkataranta, kinuha niya ang isang makapal na lubid mula sa kanyang bag. Mabilis na gumalaw ang mga daliri, pinangungunahan ng instinct kaysa lohika. Alam niyang imposibleng mailigtas ang hayop, pero hindi niya magawang tumigil. Bawat bitaw ng lubid ay kapos, bumabagsak sa umuugong na tubig at nilulunod ng kaguluhan na parang patay na ahas. Walang anumang pagtatangka ni Nathan ang tumalab sa puwersa ng ilog. Lahat ng taon ng karanasan at survival training ay walang saysay sa harap ng ganitong kalupitan ng kalikasan. Ang tubig ay malamig, mabangis at walang pakialam. Wala siyang magawa. Sa pagkatalo, lumuhod si Nathan sa makapal na pulang putik, ang kanyang puso ay unti-unting lumulubog sa bigat ng nalalapit na trahedya. Nagsanib ang ulan at pawis sa kanyang mukha habang pinapanood niya ang nangyayari. Wala nang magawa kundi masaktan. "Manatili ka dyan, huwag mong subukan," bulong niya, nanginginig ang tinig habang nakita ang pag-igting ng mga kalamnan ni Ranger at ang pagbabago ng kanyang postura, ngunit hindi pinansin ng Golden Retriever ang babala ng kanyang amo. Ang mga mata nitong kulay pulot, may kumikislap na gintong liwanag, ay lumipat lamang saglit mula sa ilog patungo sa lalaking mahal niya. Walang bakas ng takot, tanging matatag na paninindigan, isang sinaunang pagkaunawa na hindi kailangan ng salita. Walang pag-aalinlangan, kumilos ang aso. Hindi utos, kundi likas na damdamin ang gumabay sa kanya. Isang matinding pakiramdam na may buhay na mawawala. Ang katawan ni Ranger ay tumigas sa layunin. Bawat kalamnan ay puno ng determinasyon. Ang nagtulak sa kanya ay hindi pagsunod, kundi malasakit, isang malalim at tahimik na koneksyon sa sakit ng kapwa nilalang na lagpas sa uri at lohika. Sa isang mabilis at tiyak na galaw, tumulak ang Golden Retriever mula sa putikang pampang, nagkakalat ng tubig at putik at lumusong sa rumaragasang ilog.
Ang tunog ng pagbagsak ng kanyang katawan sa tubig ay maliit kumpara sa galit ng ilog, ngunit iyon ang nagbago ng lahat. Hindi iyon isang pabiglang talon, kundi isang sinadyang hakbang, halos parang may plano. Hindi nilabanan ng aso ang agos. Sa halip, tinagilid niya ang katawan, lumangoy pahilis, ginamit ang lakas ng agos sa kanyang pabor. Bawat paglangoy ay matibay, tiyak, humihiwa sa kaguluhan habang palapit siya sa sanggol na gorilla. Si Nathan at ang mga gorilla sa kabilang pampang ay tahimik lamang na nakatingin, tulala. Parang huminto ang bagyo, waring ang buong gubat ay napako sa paghanga sa kilos ng isang hayop na puno ng tapang. Ang tagpong iyon, isang aso na isinugal ang buhay para sa isang inosenteng estranghero, ay nagdulot ng panginginig sa bawat nilalang sa paligid. Si Nathan, na dekada nang nasaksihan ang kabagsikan at kagandahan ng kalikasan, ay napalunok at napakapit sa dibdib sa sobrang damdamin. Sa isang nakapanlulumong sandali, nilamon ng tubig ang buong katawan ng aso na wala ang ginintuang balahibo sa ilalim ng baha. Tumigil sa tibok ang bawat puso, ang inang gorilla ay sumigaw. Ang kanyang tinig ay lumagpas sa ulan, habang si Nathan ay nanatiling nakatayo, mga kamao'y mahigpit na nakasara, maputi na ang mga buko sa pagkakakuyom. Ngunit muli, sumulpot ang aso mula sa tubig, humihingal, sumusuka ng tubig, ngunit matalim ang kanyang tingin, walang alinlangan. Kumapit ang basang balahibo sa kanyang katawan, ngunit walang bakas ng takot sa kanyang mga mata, tanging paninindigan, isa siyang maliit na nilalang na lumalaban sa buong ilog, hindi para sa sarili kundi para sa buhay ng iba. Isang imposibleng gawain ng kabayanihan, isang pagpiling iwan ang seguridad, alang-alang sa walang kapalit na pagmamahal. Ano ang pinakamatapang na ginawa ng isang hayop na nasaksihan mo? Sa sandaling iyon, parang pati ang gubat ay nagtatanong ng parehong bagay, lumambot ang ulan sa tila bulong. At ang lahat ay natigil habang nagsimula ang pinakamapanganib na bahagi ng pagsagip, ang marupok na sandaling magpapasya kung may mabubuhay o hindi. Nilabanan ng aso ang agos gamit ang bawat hibla ng kanyang lakas. Ang makapangyarihan niyang mga paa ay humihiwa sa rumaragasang tubig. Bawat galaw ay tila isang digmaan laban sa kaguluhan, samantala mabilis nang nauubos ang lakas ng sanggol na gorilla. Nangangatog sa pagod at giniginaw, tuluyan na nitong nabitawan ang bato. Ang maliliit nitong daliri, manhid at mahina, ay dumulas, at ang maliit nitong katawan ay nagsimulang tangayin ng agos.
Unti-unting tinangay ang sanggol na gorilla, isang maliit na anino sa gitna ng malawak, maputik na baha. Kumakampay ang kanyang mahihinang braso, pinapatakbo ng instinct, hindi ng lakas. Habang sinisimulan na siyang hilahin ng agos pababa, naputol ng Golden Retriever ang tubig at naabot siya sa tamang oras. Isang segundo pa at huli na sana. Sa isang banayad at eksaktong galaw, inikot ng aso ang katawan nito. Inialok ang matipunong likod at basang balahibo para kapitan ng sanggol. Sa isang sandaling lumampas sa hangganan ng uri at lohika, iniabot ng nanginginig na kamay ng sanggol na gorilla ang balahibo ng aso at kumapit. Ang maliliit na daliring hindi kumapit sa bato ay ngayon ay nakakahanap ng init at seguridad sa buhay na balahibo. Inilapat nito ang mukha sa leeg ng retriever, dumidikit na parang matagal nang kilala ang kanlungang iyon, isang tanawing di malilimutan, ang golden retriever na lumalangoy ng malakas at banayad. Habang mahigpit na kumakapit sa likod nito ang maliit na gorilla, nagkakaisa silang dalawa sa gitna ng bagyo. Sa sandaling iyon, pinag-isa sila ng takot, likas na damdamin, at isang bagay na mas malalim, malasakit. Sa pampang, nanatiling hindi gumagalaw ang buong grupo ng mga gorilla. Pati ang mga bata na karaniwang malilikot at mausisa ay napako sa kanilang kinatatayuan. Lumapit ang dambuhalang silverback sa gilid, naninigas ang katawan, at ang mga matay nakatuon hindi kay Nathan kundi sa makinang na anyo ng asong lumalaban sa agos. Sinundan ng malalim at maitim niyang mga mata ang bawat galaw ng may pambihirang atensyon. Sabi ng mga siyentipiko, may kakayahan ang mga primate na makaramdam ng empatiya, makabasa ng hangarin at makaintindi ng ekspresyon, mga katangiang nagtatawid ng ugnayan sa pagitan ng tagamasid at tagapagligtas. Ang titig ng silverback ay hindi galit kundi pagsusuri at pag-unawa, isang tahasang pagsubok ng tiwala. Lumawak ang butas ng kanyang ilong habang inaaamoy ang paligid, at ang makapangyarihan niyang mga kamay ay sumuksok sa basang lupa habang nag-aalangan sa pagitan ng likas na damdamin at paghanga. Para sa kanyang grupo, hindi kapani-paniwala ang kanilang nasasaksihan. Isang mandaragit na naging tagapagtanggol, ang batas ng kagubatan ay pansamantalang nabaligtad, parang huminto ang kagubatan, naipit sa pagitan ng pagdududa at paggalang. Dala ang marupok na sakay, sinimulan ng aso ang pakikipagbuno pabalik kay Nathan. Ang kanyang mga paa ay pumapadyak sa iisang ritmo. Bawat galaw ay pinapatakbo ng lakas ng loob at tiyaga.
Ngunit lumalaban ang ilog, itinutulak sila palayo sa kaligtasan, pinilipit ang kanilang landas sa isang mahirap na pakikibaka kontra agos. Habang tumatagal, lalong lumalalim ang tensyon. Hanggang sa isang napakalaking troso mula sa itaas ng ilog ay sumalpok sa tagiliran ng aso ng buong lakas. Halos mawalan siya ng hininga at muntik nang matanggal ang sanggol mula sa kanyang likod. Ngunit nanatiling matatag ang aso, pinigilan ang sakit at nagpatuloy. Ang sanggol, ginagabayan ng likas na hangaring mabuhay, ay lalong humigpit ang kapit, ayaw bumitaw. Bawat hakbang pasulong ay isang matinding labanan laban sa galit ng kalikasan. Pilit silang tinatangay ng ilog, ayaw nitong bitiwan ang inaangkin, ngunit tumangging sumuko si Ranger. Lalong humigpit ang kapit ng sanggol, nakapulupot ang mga braso sa leeg ng aso, ang pisngi ay nakadikit sa basang balahibo, kumukuha ng init at lakas mula sa di inaasahang tagapagligtas. Ang init ng katawan ng aso ay parang panangga sa ginaw ng tubig, nagbibigay ng lakas sa sanggol upang manatiling kapit. Sa gilid ng ilog, nadapa si Nathan sa ugat at bato. Sumisigaw ng mga salitang pampalakas ng loob hanggang sa namaga ang kanyang lalamunan. Muling nabuhay ang kanyang pag-asa, bagaman marupok tulad ng hamog sa umaga. "Kaya mo yan, Ranger, konti na lang, boy." Parang umayon ang tibok ng kagubatan sa pakikipaglaban ng aso. Mula sa mga unggoy sa itaas hanggang sa mga buwayang nakatago sa ibaba, bawat nilalang ay saksi sa hindi kapani-paniwalang pagsagip. Kung naranasan mo nang magkaroon ng tahimik na koneksyon sa isang hayop, pindutin ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod naming kwento. Ang paglalakbay ng pagsalba ay nasa sukdulan, ang huling pagsubok sa lakas ng aso bago magtagumpay ang kagubatan. Sa gitna ng bagyo, napansin ni Nathan ang isang kalmadong bahagi ng tubig, isang makitid at maputik na kanal malapit sa mga ugat ng bakawan. Iyon lang ang kanilang pagkakataon. Hindi na siya nagdalawang isip, lumusong siya sa agos hanggang baywang, napasinghap sa lamig. Inabot niya ang isang nakalubog na ugat bilang panghawakan habang hinihila siya ng tubig. Una niyang inabot ang golden retriever, hinawakan sa dibdib at hinila patungo sa ligtas na lupa. Nanginginig ng matindi ang katawan ni Ranger, sobrang hina para tumayo. Pagkatapos, maingat na binuhat ni Nathan ang sanggol na gorilla, sobrang gaan at marupok, at dinala silang pareho sa kaligtasan. Hinila niya ang dalawa patungo sa maputik na dalampasigan, halos ubos na ang sariling lakas.
Bumagsak ang aso, hingal na hingal, ang ginintuang balahibo ay nangingitim sa putik at pagod. Ibinigay niya ang lahat, bawat hininga, bawat patak ng lakas, sa laban kontra agos. Biglang sumulpot ang inang gorilla mula sa kagubatan na parang bagyo, dumaan sa mga halaman ng walang pag-aalinlangan. Ang tanging nakita niya ay ang kanyang anak, maingat niya itong kinuha. Nanginginig ang kanyang mga kamay sa sobrang ginhawa, isang tahimik, ngunit matinding pagluwalhati ng pagmamahal na hindi kailangan ng salita. Maingat niyang sinuri ang anak, niyuyugyog ito habang mahinang umuungol ng malalim na tunog mula sa kanyang kaluluwa. Isiniksik ng sanggol ang mukha sa kanyang dibdib, mahigpit na kumapit sa balahibo ng ina, ayaw nang bumitaw. Ligtas na ang sanggol na agaw mula sa bingit ng kamatayan, ngunit saglit lang ang ginhawa ni Nathan. Mula sa makakapal na anino, lumabas ang buong grupo ng mga gorilla, 20 pares ng matang walang kurap ang nakatitig sa kanya. Umabante ang dambuhalang silverback, bawat hakbang ay may bigat at autoridad. Kumislot ang kanyang mga kalamnan sa ilalim ng kanyang pilak na balahibo, walang dudang makapangyarihan. Habang siya'y lumalapit, parang humigpit ang hangin sa paligid nila. Tumigil si Nathan, alam niyang wala siyang laban, isang tao lamang sa harap ng isang 400 libra na pinuno ng gubat na ito. Ang sumunod na sandali ay sumira sa tahimik na tagumpay at pinalitan ng matinding tensyon. Humina ang ulan sa ambon, waring pati ang mundo ay huminto para manood. Tumigil ang silverback, 3 talampakan ang layo, nakatayo sa harap ni Nathan na parang buhay na bundok. Kita ni Nathan ang bawat hibla ng magaspang na balahibo na umaangat at bumababa sa bawat hininga ng gorilla. Lumamon ng katahimikan ang paligid, tanging ang hingal ni Ranger at banayad na agos ng ilog ang naririnig. Sigaw ng bawat laman loob ni Nathan ang panganib, ngunit nanatili siyang hindi gumagalaw. Umaasa siyang magsasalita na lamang ang kanyang mga gawa, ang pagsagip, ang sakripisyo, kaysa anumang salita. Bukas ang kanyang postura, nakalitaw ang mga kamay, at hinarap niya ang mga mata ng silverback. Hindi ito pagsuway, kundi paghingi ng pang-unawa, isang marupok na tulay sa pagitan ng tao at hayop. Ito ang sandaling mananatili sa alaala ng kagubatan.
Makikita ba siya ng mga gorilla bilang tagapagligtas o panganib? Mananaig ba ang pasasalamat sa halip ng likas na takot? Parang huminto ang paghinga ng gubat, pati ang ilog ay natahimik naghihintay, at doon nagbago ang lahat. Tumigil ang silverback ilang pulgada mula kay Nathan, ang dambuhalang anino nito ay lumamon sa espasyong namamagitan sa kanila. Dumadaloy ang tubig sa kanyang balahibo, bawat patak ay kumikislap sa malamlam na liwanag, mabigat ang tensyon sa mainit at maalinsangang hangin. Naamoy ni Nathan ang masangsang ngunit likas na amoy ng malaking unggoy at nakita ang matatalinong kislap sa malalim nitong mga mata. Pagkatapos, huminga ng mabagal at malalim ang higante. Hindi siya umatake, hindi siya umatungal. Sa halip, matapos ang sandaling tila walang katapusan, iniangat niya ang isang dambuhalang kamay at tinapik ang kanyang dibdib ng isang beses. Isang mabagal, makapangyarihang hampas na umalingawngaw sa buong kagubatan, sa mga buto ni Nathan, sa mismong lupa, sa ilalim ng kanilang mga paa. Ang tunog ay hindi na tulad ng dating ugong ng galit, kundi isang mas malumanay at mas malalim na tunog, isang malawak na kilos ng paggalang at pagkilala. Lumaganap ito sa hangin tulad ng isang biyaya, isang tahimik na pag-unawa na lumampas sa pagitan ng mga uri kahit walang salita. Hindi ito basta likas na kilos o reaksyon. Nanatiling nakatitig ang mga mata ng silverback sa mukha ni Nathan habang ibinibigay ang sinaunang saludo. Isang sinadyang pagkilala ito sa kabayanihan, isang sandaling nagpapatunay kung gaano kadaling maglaho ang pagkakaiba kapag nauna ang malasakit. Sa sandaling iyon, ang mandaragit at biktima, tao at hayop, sibilisasyon at kagubatan, lahat ay natunaw sa harap ng isang hindi mapapabulaanang katotohanan. May isang buhay na nailigtas ng isa pa. Naramdaman ni Nathan na unti-unting nawawala ang tensyon sa kanyang katawan, napalitan ng paghanga na sobrang tindi na paluha siya. Malaya itong dumaloy sa kanyang mga pisnging may putik, isang lantad na patunay ng karangalang matanggap ng mismong kalikasan. Tinitigan pa siya ng silverback ng isang tibok ng puso. Pagkatapos ay tumalikod ng may hindi inaasahang kagaanan ng kilos. Unti-unting naglaho sa gubat ang buong grupo, ang kanilang mga anino'y nilamon ng mas madilim na anino. Sa gilid ng kagubatan, huminto ang inang gorilla, mahigpit na yakap ang kanyang sanggol.
Lumingon siya kay Ranger na humihingal pa rin sa putikan at sa kanyang mga mata ay kumislap ang dalisay na pasasalamat. Isang bagay na lampas sa wika at pagkatapos ay nawala siya sa luntiang gubat, nilamon ng buhay na mundo sa paligid. Nagtagal pa ng kaunti ang silverback, isang napakataas na tulay sa pagitan ng dalawang mundo. Bago siya tuluyang naglaho sa mga punong kahoy, iniangat niya ang ulo at naglabas ng isang malungkot, ngunit malalim na ungol, isang pamamaalam at pasasalamat na mananatili sa alaala ni Nathan habang buhay. Parang buong kagubatan ay matagal na ring naghihintay ng pahintulot upang muling huminga at unti-unting humina ang bagyo. Dumaan ang gintong liwanag sa mga dahon sa itaas, ginawang kumikislap na mga hiyas ang mga patak ng ulan, ang rumaragasang ilog ay naging isang mahinahong agos. Sa araw na iyon, apat na katotohanan ang itinatak sa puso ni Nathan. Panganib ang bangin ng kapahamakan na kanilang hinarap. Sakripisyo ang walang takot na pagtalon ni Ranger sa gitna ng baha tagumpay, ang tagumpay laban sa imposibleng laban, at tiwala ang di nakikitang sinulid na nagdugtong sa kanila. Paalala ang kwentong ito na ang koneksyon ay hindi tungkol sa uri o wika. Ito'y tungkol sa pagkilalang may buhay sa kapwa nilalang. Nakaluhod sa tabi ng kanyang pagod na aso, isinubsob ni Nathan ang mukha sa basang ginintuang balahibo. "Isa kang bayani," bulong niya, halos hindi marinig. "Ang matapang at magandang bayani ko." Bahagyang kumilos ang buntot ni Ranger, isang banayad na pagwagayway ng pag-unawa bago niya ipinikit ang mga mata para magpahinga. Ang pinakamalalim na ugnayan ay hindi nabubuo sa ginhawa, kundi sa mga sandaling kapwa kayo mahina. Kapag isinugal natin ang lahat para sa kapakanan ng iba, ang kabutihan ay nagsasalita ng wikang mas matanda pa sa salita, isang wika na nauunawaan ng bawat nilalang. Habang muling nabuhay ang kagubatan, pinuno ng mga ibon ang hangin ng kanilang awit, isang lumalakas na himig ng pagdiriwang ng pagkaligtas at malasakit. Kung ang kwentong ito tungkol sa Golden Retriever at sa sanggol na gorilla ay nagpasiklab ng kahit kaunting pag-asa sa puso mo, ibahagi ito sa taong kailangang maalala na may malasakit pa rin sa mundo. Mag-subscribe at samahan kami sa pag-alala sa mga hindi pangkaraniwang ugnayan na nagpapaalala sa ating watak-watak na mundo ng walang kupas na kapangyarihan ng simpleng kabutihan.